Ay, dyan ako pag ano.
Okay.
Maghag ano?
Pag Oh, hagis ko lang.
Maghagis?
Sige, sige.
Ah, doon, doon ako maghagis.
Oh. Oh.
Ingat baka malampas ka.
Oh.
Idol, baha ngayon. Maraming isda to ngayon mga ka-idol. Ayun, subukan natin maghagis dito. Lalim.
Yun oh, sarap mo, ang dami. Huwag na, dyan na, dyan na. Huwag ka nang sumunod, ano pa kasi.
Hindi, ayun na. Yan.
Ay, abot yung ano, gilid.
Ayun.
Ay, huli.
Ayun, ang dami, idol.
Dami.
Ay, ang dami.
Ay, grabe, ang talo na.
Ay, bangus, bangus. Bangus tumalon.
Idol.
Bangus.
Pinigilan ko pa nga yung hagis ko eh. Ay, dami.
Oh, bangus nga, bangus.
Dami, idol.
Bangus, bangus.
Oh. Ay, dami. Oh.
Puro ganyan ah.
Ay, grabe.
Wala, bangus ka, ang dami oh.
Ang dami. Ang dami, idol.
Wala, ang dami oh.
Oh. <laughs> Swerte, idol.
Wala oh.
Oh.
<laughs> Ang dami.
Swerte, oh. Dami, oh.
Pili ngayon ah.
Ay, grabe, oh. Grabe, oh.
Oh.
Dami. Kala ko aabutin doon sa poste eh. Ang galing natin.
Kaya ngayon dito.
Dami na yung lagayan na.
Ayun, ayun. Ayun, lagayan natin. Punuin natin yung basket, idol. Ano bang isda to, idol?
Bangos na babae.
Bangus. Bangus na babae, no?
Iba naman sa buwan-buwan, eh. Hindi naman niya buwan-buwan.
Hindi, hindi to bonbon. Ito yung tinatawag na ano, bangus na may lahing baramundi. Parang baramundi, oh.
Oo. Pero hindi ulo.
Oh.
Hindi naman buwan-buwan yan ah.
Hindi.
Hindi. Bangus nga.
Iba.
Oh.
May lahi, no?
May lahing ano. Pa-comment mga ka-idol kung anong isda to, oh. Oh. Oh, punuin natin yan, idol.
Pang ano namin to, ah, pangtuyo.
Hmm. Dadaing natin to, idol. Sakto, iinit to sa itong next week. Iinit to.
Bukas, araw na to bukas.
Oh, dami, oh.
Iba yung uso niya.
Iba nga.
Ano, lagyan mo kaya ng tubig. Yan. Dahil dito po sa Taiwan ay baha ngayon.
Mga idol, oh. Dami, no. Nag-akyatan sila. Baha kasi.
Walang tilapia. Parang walang gaan tilapia doon sa kwan.
Ang tilapia.
Taas ng kubo, wala.
Wala din.
Wala. Parang nga, ay wala, hindi may kasya. Kaya parang ano nga talaga siya, oh. Baramundi yung nguso.
Hmm. Laki nito, oh. Hindi magkakasya. Ay, mga ka-idol, oh. Ang lalaki.
Kakaibang lahi, no?
Hmm.
Iba tong pan na to ah. No?
Ibang klaseng isda. Kala ko ang daming bangos eh. Iba yung buntot.
Hindi naman bidbid to.
Iba, iba yung bidbid.
Hindi rin, hindi rin bitbit.
Pabilog ang bidbid. Yan, malapad talaga yan.
Sangkawan na ano. Anong isda to? Hmm. Oh. Maganda yung daing niya.
Kulambot to eh. No?
Patras mo na lang yan, koys. Malaki katawan.
Hmm.
Ang laki ng uso. May lahi nga. May lahing bangus.
Bangos, ulo, barramundi. Tapos may halong ano pa, ah, bidbid o lady fish.
Hmm. Ano? Ganda oh. Ang dami nila ngayon ah. Hagis pa tayo mga ka-idol para
Punuin natin to.
ano natin. Hindi pa bumuka yung hagis ko eh. Kala ko sasabit na.
Kala kong gulat nga ako dito oh, sa may kuan, bato.
Kala ko kasi sasabit dun no. Sa pintuan.
Ah, sa may pinto. Ah, wala yan, madulas yan kasi nakaslanting na.
Dahil yan sa tubig no. Nakayos natin.
Oo, lakas. Oo. Naharangan din pala yung isang pinto. Ayan na mga idol, ubos na ba?
Meron pa.
Meron pa.
Dalawa to.
Dalawa pa, dalawa.
Grabe oh. Dami oh.
Na, unang hagis pa lang, oh, ilang piraso?
Pare-parehas.
Grabe mga ka-idol oh.
<laughs>
Dami.
Ayan, dami oh.
Pare-parehas ano?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse.
Isang lahi yung uh, ating na dali.
Labing isa po.
Onse piraso.
Yan ang ating idol Gozon, magaling maghagis.
Grabe yan.
Isa lang yung lahi.
Makulay.
Hagisan pa natin. Pa low tide naman oh.
Makulay pang ating planggana oh.
Pa low tide no.
Low tide. Pero mamaya, mamaya pa to bababa.
Hmm.
Las dos. Ayan oh.
Sarap yan, pang daing. Maganda nga yung daing.